So yun na nga guys, nagulat ako bigla nung i-check ko ang aking mga videos, lahat ng mga video ko na ginamitan ko ng audio na galing kay Reels. Alam niyo naman kasi nung mga last 3 months ago, ay mga kasagsagan ng January, February, March, di ba ang lakas ng mga trending music noon? So nagkaroon din ako ng mga ilang million views dahil sa mga trending music na yon. At nagulat ako ngayon guys, ay bigla po silang lahat nagka-unable to monetize. So okay, yun sa mga nagtatanong kung anong exactly music yun, hindi ko siya masabi kasi sa akin lahat po talaga ng ginamit ko sa Reels. Mapatawa effect man yon, basta galing sa feature ni Reels ay nag-unable to money. Grabe, ang dami, 160 videos. Ang tagal ko kayang nagbubura, ilang araw na. So, advice ko po sa inyo, kung okay naman yung account nyo, so nasa sa inyo pa din yan kung i-delete nyo o hindi. Kasi hindi din natin alam kung glitch lang ito, may problema sa system or ano. Kasi lahat talaga ng aking mga video na ginamitan ko ng music na galing kay Reels. Pero kapag mag-use audio kayo gamit yung galing sa creator or ibang content creator or use audio, yun okay, pasok, wala po siyang problema. Kaya mas maganda po talaga na gumawa kayo ng sarili nyong music, audio nyo, voice over, or i-edit nyo na magiging sarili nyong audio. So okay lang yon kung galing sa ibang creator ang i-use audio nyo, okay lang yun. Pero yung galing mismo talaga kay Reels, yun siya, bigla na lang siyang unable to monetize. Kung noon ay pwede ko siyang ma-change audio, ngayon hindi na po siya pwede ma-change audio kahit meron akong license music. So sayang lang yung mga views ko na nakuha, million views, almost million views. Sayang lang kasi binura ko talaga lahat siya. Kasi guys, kung kayo po ay merong violation ngayon sa inyong account, so mas maigi po na burahin nyo po siya kasi magiging hadlang din po siya para hindi mabalik yung inyong monetization tools. Pero kung wala naman kayong problema sa iyong account, okay naman, wala kayong violation, siguro okay lang na i-stay nyo kasi may nagsasabi na babalik daw pero hindi ako sure kasi sa akin, binura ko talaga yung sa akin kasi para saan pa na mag stay siya, hindi na naman din siya kumikita, di ba? Ang dami-dami talaga guys, 3 <laughs> buwan na post ko. Buti na lang guys, pa alternate yung ginawa ko. Merong use audio ko, meron naman yung sa Reels, kaya ang hirap talaga. Lesson learned guys, mas maganda po talaga na gumamit kayo ng sarili nyong audio or i-edit nyo or sa ibang content creator. Wag dyan sa Reel mismo. Take note guys ha, doon nyo siya titingnan sa inyong Meta Business Suite. Okay? Kasi kung sa Facebook apps nyo siya titingnan, hindi siya lumalabas doon as in clear. So binuksan ko sa aking Meta Business Suite. Kung wala kayo niyan at kayo ay naka-page, i-download nyo po yung apps na yan. Ito yung Creator Studio. Diyan makikita siya, lumalabas talaga po siya dyan. Please share this video para makatulong din po sa iba at ma-aware din sila. Thank you so much.